Sa papalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Oktubre, binigyang diin ng 4th Infantry Division ang mahalagang papel ng mga kabataan sa political at social development ng bansa, kasabay ng isinagawang 4th Leg ng Provincial Youth Leadership Summit 2023 na ginanap pa rin sa 10th Regional Community Defense Group Headquarters, Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro City noong Setyembre 15 hanggang Setyembre 17. Sa kanyang mensahe na ipinaabot ni Colonel Albert Flores, ang Assistant Chief of Staff for Intelligence, sinabi ni 4th ID Commander Major General Jose Maria Cuerpo II na may kapangyarihan ang mga kabataan na gumawa ng pagbabago dahil malaki ang papel nila sa elektoral na proseso ng bansa bilang mga botante o kandidato.
Naghatag og dako nga porsyento sa mga
Dagdag pa niya na sa pamamagitan ng YLS, nahuhubog ang leadership skills ng mga ito dahil nagkakaroon sila ng mas malalim na pag-unawa sa pamamahala at natutunan ang kahalagahan ng pagiging aktibong mamamayan. Kaya ang karanasang ito ay magbibigay sa kanila ng sariling pag-unlad at maghahanda sa kanila para sa isang mas malaking responsibilidad sa kanilang mga komunidad.
Karong Oktubre 30, ayaw mo kalimot og botar. Exercise your right to suffrage o ipagawas ang inyong tingog sa lokal na level pa lamang. O sa kadtong naay plano modagan isip SK members or officials, dinhi ma-develop inyong leadership skills. You will gain a deeper understanding of governance and learn the importance of active citizenship. Ang inyong eksperyensya makahatag og personal growth ug makapreparar sa inyo bigger responsibility. You are given the opportunity to propose, advocate, and implement programs or projects that will uplift your fellow youth and the community.
Sa kabuuan, nasa 100 na mga kabataan mula sa El Salvador City at Manticao sa Misamis Oriental ang lumahok sa naturang summit na pinangunahan ng 4th ID at Local Government Unit ng Misamis Oriental sa pamamagitan ng Provincial Youth Development Office at Pointy o Propelling Our Inherited Nation Through Youth Incorporated. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.